Si David Eckert ay paalis na ng Wal-Mart nang hindi nito napansin ang isang stop sign at pinahinto siya ng pulis. Ayon sa pulis, parang may naamoy daw ang kanilang aso at parang ang higpit ng puwet ni Eckert. At dito nagsimula ang gulo. Dinala ng pulis si Eckert at isang search warrant sa Mimbres Memorial Hospital para gawan si Eckert ng cavity search. Pero hindi pumayag ang doktor. Tumuloy sila sa Gila Regional Medical Center at doon ay kinunan ng x-ray ang abdomen ni Eckert. Wala silang nakita. Nagsagawa ng manual cavity search ang doktor at wala ring nahanap. Inulit ng doktor ang manual cavity search at sa pangalawang beses, wala pa ring nahanap. Nag-insert ng enema ang doktor at pinilit si Eckert na tumae sa harap ng mga pulis na hinalukay naman ang kanyang tae. Wala pa rin silang nahanap. Pero paulit-ulit nila itong ginawa. Sinundan pa nila ito ng isa pang x-ray at gaya ng dati, wala silang nahanap o nakitang kakaiba. Binigyan ng colonoscopy si Eckert. Ibig sabihin nito ay nag-insert sila ng maliit na kamera sa kanyang puwet at tinignan ang kanyang kaloob-looban. Wala pa rin. Ang pinakamalala pa dyan ay ipinadala ng doktor ang bill ng lahat ng procedures kay Eckert. Hindi nakakagulat na nakahandang magdemanda si Eckert.